Mabuti na daw, ito po ang reaction netong si Sara Duterte at natapos na nga ang investigasyon dyan sa Kamara kasi daw yung kanyang mga empleyado, yung kanyang mga officials, top officials ng OVP, balisang-balisa na daw sa tuwing iimbitahan nga sila <laughs> para sa mga pagdinig sa investigasyon, sa mga hearings diyan sa Senado. Scared ang sinabi niya. Takot para sa buhay nila. Ano ba kasi? Ano ba problema? Bakit po kayo matatakot kung wala naman kayong kasalanan? Ang naging dahilan or ang naging tingin nitong si Sara Duterte at ang iba pang OVP officials, halimbawa sa mga budget hearings at iba pang investigasyon, ang naging tingin nila ay paglilitis. Inunahan nila ng ganong impression. Kaya balisa at takot ang kanilang naramdaman. Pero bukod dyan, ang pinakarason kung bakit sila ay takot at nababalisa ay dahil mga guilty. Kung wala naman kasi talaga kayong itinatago, napakadaling sagutin ang mga katanungan. Napakadaling yung sinasabing taas noo ka. Kahit kanino ka pa humarap, basta wala kang kasalanan, basta wala kang itinatago, totoo na napakasarap or napakaganda ng pakiramdam na ikaw ay haharap sa kung sino na nag-aakusa sa'yo at ikaw ay taas noo. Hindi ka kakabahan, wala ka kasing pangamba. Sabi dito, why are we being treated like convicts and fugitives? Ganon daw ang or ganon daw silang itinuring ng Kongreso. Mga convicted at mga fugitives. Okay. Hindi kayo itinuring na ganon. Siguro una pa lang, ganon na ang tingin ninyo sa sarili niyo. Kaya nga, ang dami niyong drama eh. Ang dami niyong palusot para hindi kayo mahalata na kayo ay mga ganon. Pero halata kasi, 'di ba? So it's a welcome relief. Ito daw na nangyaring pagtatapos ng hearing ay relief daw ito para kay Sara Duterte nga. Okay. So pero dyan magsisimula syempre yung mga recommendations kung anong mga dapat harapin kaso na itong isang ito, na itong si Sara Duterte. At syempre hindi pwedeng makalusot yung mga kasamahan, mga top officials sa Office of the Vice President. Ay nako, wala daw siyang mensahe, wala daw siyang pake sa madalit salita sa impeachment case. Pero eto kasi ang kanyang sinabi, oh. Sabi niya dito, mabuti na daw at meron na ngang impeachment complaints or cases dahil para daw masagot na niya yung mga akusasyon. Talaga ba? <laughs> Talaga po ba? Para masagot niyo yung mga akusasyon? Ang lala. Eh ni minsan hindi nga kayo sumagot. Tapos eto ngayon, sasagutin niyo? Hindi nga kayo makapunta sa NBI at bakit kasi wala pa ring ultimatum ang NBI, ultimatum ang NBI para nga umattend etong isang ito. Bakit napakaluwang? Ang ibig sabihin ay napakalax, L-A-X. They can always try, sabi na si Sara Duterte. Pero sabi ko nga, sa lahat, oh ayan, nagdadrama na ha, makinig muna tayo. Sa lahat ng plano ng tao, Diyos pa rin. Ang plano ng Diyos pa rin ang nasusunod. No, talaga? Hindi ba't ang kagustuhan mo ang laging nasusunod? Hindi ba't kung ano yung gusto mo, yun dapat ang mangyari? Ibig sabihin ba, katulad ka ni Quiboloy? Anak ka na rin ng Diyos? Or ikaw mismo ang Diyos? Kasi yun yung sabi niyo eh, Diyos pa rin daw ang masusunod. They can only try. So man can only plan, but it's always God's purpose that shall prevail. Aba, hindi talaga bagay <laughs> sa isang Sara Duterte yung mga ganitong klaseng salita. Hindi po talaga bagay. Kasi tignan nyo naman, ilang tao ba yung <laughs> mahigit 400 tao na wala namang existing record sa PSA ang naging recipient ng inyong confidential funds? At bakit? Paano daw kung sabihin na confidential kasi kaya ginawang alias yung mga pangalan na yon? Wala kang lusot dyan. Sabi nga ni dating COA Commissioner na si tumatakbong senator ngayon, na si Heidi Mendoza, walang lusot. Talagang itong mga <laughs> ganitong klase ay napakaliwanag. Napakaliwanag, term ko ito, na panggagago sa ating bansa at sa ating mga kababayan. Kaya tama na, tapos na ang panggagago niyo.